Good morning. Good morning mga kabukid. Mapagpalang araw po sa inyo. So ngayong araw ay pangalawang araw ng pagkukultivate, ng pagtataniman natin ng okra at ng talong. Dahil may konting nabuhay naman tayong talong. Hindi naman lahat ng punla ng talong ay nabulok. Kunti nga lang ang nabuhay. Mga kulangin wala na 1,000 yun mga kabukid. Sa ngayon, medyo maganda ang sikat ng araw, ang katamtaman. At patuloy pa rin ho kaming nagkukultivate. <clears throat> At nauna na ngayong aking mga tropa doon, kanina pa. So ako kasi ay marami pang ginawa kanina doon sa bayan. So ngayon, ito ang aking trabaho dito, ang mag-assist sa kanila. <laughs> So, hindi pa tumatalab yung pinawer ko kasi ito eh. Nisprayan ko ng herbicide. So, hindi pa masyadong tumatalab yung damo. Pwede na. Nalalanta na rin yan. Sa ngayon, ay titingnan ko na sana sila. Tingin ko marami na yung ginagawa sila. Ay! Pangit ang ginawa nyo. <laughs> Joke lang. Ayos yan. Ayos to. <coughs> Yan, dali nyo.
Okay lang din. Sunod lang ka na.
Tama ito. Mag-cultivate lang muna tayo na mag-cultivate.
Oo nga. Para tanim diretso diretso.
Lakas ng ulan kagabi.
Sa bahay din. Ay, madaling araw na pala.
Iisip ko kung nagtanim pala tayo kagapon. Baka, ha?
Pero hindi naman dito gaapaw.
Baka utlaw itong buto.
Ano bang ano kulang ng lupa?
Oo, ano yung nag-ano ang lupa?
Eh di mamaya, half day kayo magtanim. Tapos ngayon ay no. Ito yung tanim.
Oo, para makatanim
Oo. O ipag-isa natin. Isang taniman lang. Lalampasin muna natin itong ano.
Oo, tapusin muna ito. Oh, para maaluwan.
Tapusin muna natin.
Kalahati okra, kalahati talong. Talong natin to talong, sayang to.
Oo, yan basta cultivate. Itatanim natin ang talong. Basta i-cultivate lang natin yan.
Pag nalipat nga nito ay alwan to.
Yan.
Yun ang
Sa pagitan kasi kami mga bukid ng kalamansi, nagtatanim. Kailangan diskarte namin. Diskarteng pautot. So, ito yung pagpupunla namin ng, ay, pagtatanim na namin ng okra. Itong area na to. Dito kami magtatanim ng okra mga bukid. Ayan. Ayan. Gagawa kami ng maliit na nagko-cultivate kami ng pagtataniman ng okra. Nabulok kasi yung aming talong. Kaya ayan na lang. Ba't daw balingag kanya yan haw?
Dumikit-dikit kami ito ho.
Ngani nga no. Ay di mag-aahas ako po ganito. Ganyan. <laughs> Matan. Mga ilang, <laughs> marami-rami itong ating cultivate na ito dahil hanggang doon niya sa dulo eh. Lumiko pa pa naman hanggang doon oh. No? Marami-rami ito. So yun. Yung mga bukid no. Marami na rin kami ng ginagawa dito. So siguro mga 15 na kami tudling ang ginagawa. So ngayon paulit-ulit lang itong ating ginagawa ngayon dahil puro okra po ang aming tatanim. Nabulok yung aming talong. So ganun talaga ang laban. First time namin maggulay ngayon. Talagang puro kalamansi kasi at lansones, saging ang aming tinatanim, avocado. Eh, first time namin maggulay. Kaya bulukan kami ng talong. Eh kasi ito, tulad nito, lukban. Hindi namin sinasamahan sa pagtulog sa gabi. Hindi naman namin to sinasamahan sa pagtulog dito. Ito, avocado. Napakaalwan ho. Napakaalwan talaga magtanim ng fruit bearing trees. Pero ang gulay, napakahirap pala magtanim ng gulay. Kaya saludo ako doon sa mga nagtatanim ng gulay. Ang gagaling nun.
Ay talaga mahirap na magtanim ng gulay, bo.
Mahirap man talaga
Mas mahirap ito sa pagkakalamansi at sa kapag ano,
sa gulay.
sa pag
Kargado meron sa gamot.
kukuan.
Linggo-linggo spray ka ngaran.
Yun nga ho, ay hindi mo maiwasan hindi mag-spray. Eh, okra na lang kami. Pero may kunting talong pangkain. Okra na lang, wala pang spray. Eh, wala, ganun talaga mga kabukid. Experience namin to ngayon. So, yun lang, pahinga kasi ako ngayon. Kaya ako'y nagdadadaldal. At itong tropa ko na to ay sige pa. So, ako ay uuwi na muna. Dahil ang hirap humawak ng camera. Hirap. Op. So, ako ay uwi muna doon sa bahay. Kukuha ng sprayer. Naiwan ko kasi yung sprayer natin. Yung aking nagamit, yung aking nadalang sprayer ay pangdamo yun. So, hindi siya pwedeng lagyan ng insecticide at spray sa halaman. Maapektuhan yung halaman dahil mayroon pang residue ng pandamo. So, yun nga mga bukid. Habang naghihintay kami dito sa kalamansian ng bunga, ay mura ngayon ang kalamansi, 900 lang ang isang red bag. Ang isang red bag ay nasa 40 kilos. So napakamura lang ang kilo. At pahirapan pa nga sa buyer kung mabibili niya. So ngayon, wala pa naman ako napipitas dahil mga mura pa. At ako ay nang nagtatanim kami ng okra maghapon nito. So siguro mga ngayon, bukas, hanggang sa isang araw itong aming pagtatanim ng okra. <clears throat> Malakas ang ulan mga bukid. Hindi tayo maka-cultivate nito ng okra. Pagpaliban na muna natin to. Oh. Tumigil ako saglit dito sa gitna ng niyugan ng kapitbahay ko. Dahil papaisip ako mga bukid kung itutuloy pa <laughs> natin yung pagtatanim ng okra. Dahil ang okra ay medyo maselan yan kapag buto pa lang. Baka maluo, baka hindi tumubo at mabulok. Ang hirap din naman mag-cultivate dahil malagkit. So alas 12:30 pa lang naman ang tanghali ngayon. So baka mag-half day kami ng tropa ko. So umuwi pa kasi ako, taghiram ako ng chariot. Dahil may karga tayong kwan. Ito, sprayer at yung ating piko. Eh kaso naman, umuulan.
Umuulan mga kabukid. Oo. Palakas ng palakas ang ulan. Baka malaglagan tayo. Ayun, namatay pa. Baka malaglagan tayo ng niyog. Hirap pagka ganitong umuulan mga kabukid. Woo! Putik pa naman. Oh. Sama ng daan. Si mga kabukid. Wrong timing. Walang tigil ang ulan. Maulan dito sa ating farm. May abot nga pala yan dyan, oh.
Abot niya. Ang mapiyas ng hangin.
<laughs> Para ka tuloy pusa dyan, Del. Ay, ako.
Muna ka, tibugan natin dyan.
Ay, nako. Ang ating...
Kaya kung maulan na tubig. Di mo na, pag-alis mo lang ah.
Ay, anong gawin natin ito? Anong gawin natin? Malakas ang ulan eh.
Labas na no.
Ay, maulan. Alam, magpabasa tayo nito. Gatanim tayo ng okra. Baka magkasakit naman tayo. Ito ang mahirap dito, no? Ito mahirap eh. Maulan. Tingnan ko, be. Maulan eh. Yan ang problema mga kabukid, no? Maulan kasi. So, yun nga. Galing ako sa bahay. Ingat tayo, may ahas kasi doon ako makita dun sa dulo habang naglalakad ako. May ahas na nakasalta sa kalamansi. Kaya ingat tayo. Hindi ko lang pinakita sa inyo kanina sa camera. Eh, naka ano siya sa ganito. Nakaglupot siya. Nabasa ng ahas ngayon. Nasa kalamansi ang ahas. Naakyat din pala ng puno yan. Ay, maulan talaga mga kabukid. Hindi po pwede ito. Labsak ang lupa. Ayun lang. Talagang haplit eh. Hindi magagawa mga kabukid. Eh, talagang hindi tayo makakapagtanim nito ng ating okra. Baka pumalpak. Tayo lakad at linis-linis.
Baka pumalpak. Ay oh. Tinamaan ka, Rudy. Mga dulas. Ito po, Rudy. Diyos ko po, Rudy. Oh. Ay kaso, labsak ang lupa. Pag itinanim din eh, ang okra. Labsak. Di pwede ito. Okay naman. Kaso, isip muna kami. Isip muna kung paano to. Hirap ah. Baka tirahin kasi ng ano ito. Baka mabulok. Yun lang mga kabukid yung problema namin dito. Itong camera ko na to, hirap hawakan. <laughs> So yun mga kabukid, no. Baka mag half day kami at walang tigil ang patak ng ulan. Pagpabukas na lang namin. At wala namang ubos ang araw. So yun, ang ating trabaho ngayon. Half day lang tayo. At sasabihan ko na lang si Pogi na half day na lang muna. Sayang. Mahal ang buto ng okra. 1.3 din ang isang kilo. So baka mabulok na naman. Wala namang mawawala kung hindi naman itutuloy ngayon. So sige. Huwag tayo maiinip. Ganun lang talaga. So good morning. So good morning sa inyo mga kabukid. Mapagpalang araw po. So ngayong araw mga kabukid ay magtatanim ako ng talong. Konting talong lang naman ito mga kabukid ito. So medyo nahuli po itong ating vlog mga kabukid. Napupunta po tayo ngayon sa ating munting farm para po magtanim ng ating mga gulay. So ito po yung mga gulay natin mga kabukid. Ayan po. So yun po. Gamit itong ating hiniram na chariot na ito. So tayo po'y aalis na. At ako po'y tinanghali na naman. Dahil kung ano-ano pa ang aking pinaggagawa. So yun po, tara. Good morning guys. So ito na yung talong namin na itatanim.
Tapos sabi mo, pangit-pangit,
Pag nakalipat ron mag ano na.
Pag sa lupa na talaga.
Hindi talaga, gusto ko lang talaga isingit yung aking okra.
Wa ron tornilyo.
Ha?
Dura tornilyo.
So yung mga bukid, no, dito tayo ngayon sa ating munting farm na kung saan ay yun nga, magtatanim tayo ng talong. Simpleng konti lang naman yung talong na itatanim natin dahil yun ay pasubali lang yun. Kumbaga, pasabay lang, pasingit. At wait lang ha. Taas na. Kailangan mag-pruning na ako ng kalamansi. So yun mga bukid, yun ay pasubali lang yung ating pagtatanim ng talong. Yun ay siningitan ko na rin yung ating taniman kasi ng talong mga kabukid ay siningitan ko na rin ng okra. Baka kasi hindi makatuloy, hindi gumanda, ay may tanim. Kung alin ang gumaling. So ganun <laughs> kasi ako mag-isip mga kabukid. Kung alin gumaling, ay di siya ang tumuloy. Basta nagtanim tayo. Pero aalagaan pa rin naman. Hirap naman yung tanim tapos hindi na babalikan. Mahirap yun. Tingin ko ngayon ay madamo na. Dahil 3 araw akong hindi nakarating dito sa farm mga kabukid. Dahil ang kapal na nga ng damo. Bilis ng damo. Parang walang nangyari. Anong nangyari sa damo? Oh, bilis ng damo. Kahit pa herbicide ko to. Ang bilis. So ito na yung aking okra. Ito na yung okra natin. Gumanda naman. May langgam. Mag-spray tayo dito. Dire-diretso yan hanggang dun. So ilang tudling ho itong aking ginawa mga kabukid. Napakabilis ang damo dito. Napakabilis po ng damo mga kabukid. So yan na. Ang bilis ng damo. So dito tayo pa rin magsisingit ng talong sa mga area na ito. Dito ko sisingit. Dito banda o sa gitna na ito. So sakaling magkaabot-abot naman sila ng okra, ititil out ko ang okra. No. Magpapatay tayo para may dalang-dalang lang. So ganyan lang ho ako magtanim. So yung mga bukid, no. So yung pagtatanim ko ng gulay ngayon ay tulad ng aking pagpupunla ng kalamansi. Ay pagtatanim natin kalamansi at ng lansones at ng avocado. Dahil kung hindi makaganda ang avocado, may lansones. Kung hindi rin makaganda ang lansones, may kalamansi. So yun po ang aking ginawa. So ganito rin sa aking pagtatanim ng talong. May okra, may kalabasa. Pero doon na po tayo magtatanim ng kalabasa. Doon sa pinagpawiran natin sa pinag-herbicide natin sa ilalim ng kalamansi tayo magtatanim ng kalabasa mga kabukid. So yun lang po ang aking gawain ngayon. At Yun ang ating trabaho. Medyo gumanda ang sikat ng araw. So, sanay naman yung ating punla mga bukid sa ating ano, sa ating sanay naman yung ating punlang talong. Dahil yun ay pinunla ko, pinalaki ko sa initan. Para kung sakaling itanim ko siya ng alanganing oras, kaya niya. Napaganda ng bagsak ng ulan kagabi. Ay, ito na. Ito na sila. Yan. May dala na siyang longta. Sa pagitan mo ng okra itanim ha. Magatanim din naman ako.
Paano yun? Sa gitna o ano?
Sa gitna. Gitna yan. Ako bahala.
Gamasin na pala ito.
Gamasin na nga yan. Ay, madali na lang gamasan yan. Pagka lumaki na. Hindi naman gamasin yung kinultivate eh. Diyan mo itanim mo sa <laughs> pagitan. Sa ganito oh. Oh, ito di ba ang okra? Dito itanim mo. Pagitan mo. Magapatay naman tayo dyan pag nagganda yan. Hindi naman natin, padadalangin naman natin ang okra.
Sige.
Pero sa ngayon, pares silang maliliit. Eh di, pares silang nandyan. Ang hirap kasing sa kulit ng panahon ay ang hirap magpalagay ng isang tanim. Ay, ano ito ang tanim ron.
Ah, namamulaklak na siya.
Kaso ang oh, tiyang galaan pa mo. Sobrang tindi. Walang problema sa kalamansi ang ganito kataas sa damo. Pero ang ganito <laughs> kataas sa damo sa gulay, may problema.
Taas pa ang daw sa gulay.
Ay, taas pa ang damo sa gulay eh. Umulan lang ng ilang linggo lang ito ay kapal at oh. Ay, di mapakinabangan.
Ay, may maimot.
Punit tayo.
Hindi ay.
Sa dulo ang buhat niyan. Dito tayo mga kabukid bagatanim ng kalabasa oh. Sa ilalim ng kalamansian ito. Dito. Dito tayo magtanim. Dito sa ilalim nito. Yan, dito sa pagitan na ito tayo matanim na kalabasa. Dito. Ito mga pagipagitan na ito. Diyan ang tanim natin. Yan. May saging pa nga ako eh. Ayos lang yan. <laughs> Hindi ka naman kilala eh. Video na kita.
Gadungok dungok. Gadungok dungok gad siya.
Ah. Ba't yan hindi mo gindilgan?
Ha?
Lanta naman yung punla mo.
Ah, lanta nga niya nagatanom. <laughs> Yari ay. Ay.
Saan yung daladala nyo kanina?
Doon kinasilungan namin.
Yun na oh.
Ah.
Sige.
Oh, tibay pa din ang punla natin ay no.
Yeah.
Sanay siya.
Yan o, kinasilungan ko.
<laughs> Sanay siya sa enit.
Ito kalamansi. Yung pinadaanan.
So yun mga bukid no, nang katatapos na lang namin ngayon na kumuha ng magtanim ng talong. At ako'y katatapos ko lang rin mag herbicide. So alas 5:30 na pero mataas pa rin ang liwanag mga kabukid oh. At ayun nga po, ito na yung tapos na yung ating araw na ito. At bukas naman ulit. So mayroon pa akong mga nasa 1,000 pa na talong yung ating tatanim. Bali, sana mabuhayan man lang tayo kahit mga 1.5 lang na talong, kahit papaano ay mayroon tayong pang maintenance dito sa farm at ganun din sa okra mga bukid. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating YouTube channel. Milmuk. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyo. Paalam.